Kauwi lang po namin. So, nagdala po kami nito, Delimondo corned beef. At ito pong uulamin namin ngayon. So, nagready na ako ng aming mga panggisa, as usual. Masarap po pag maraming onion. So, onion ang ilalagay natin sa paggisa, which is normal naman po, di ba? So, ikakaramelize ko lang po itong ano, onion. Ang gamit po namin onion ay puti. Masarap na naman ang ulam ni Miss Missy Mia. Missy Mia ay kakain na naman. Walang katapusang pagkain. At nagluto rin po kami ng rice. Hindi mawawala ang rice. Pasensya na po kayo sa aming lutuan ngayon at medyo magulo pa kasi syempre kararating lang po galing sa bakasyon. Nilagyan po namin ng butter ang aming kanin para lalong sumarap. Ang gamit po namin dyan ay Anchor Butter. Siyempre, sa corned beef, lalahukan ko rin siya ng itlog. Binating itlog. Apat na binating itlog. Ito po ang gamit namin ditong itlog, kulay brown. Brown siya. Brown na itlog. Medyo nag-ano na yung sibuyas. So, lagyan po natin siya ng bawang. Hindi mawawala ang bawang, syempre, di ba? Yan ang pinaka main ingredients para sa mga pagisa-gisa. At may lahok din siyang kamatis mamaya. Lutuin po muna natin masyado tong bawang hanggang siya po ay maging aromatic. Aromatic smell. Sarap niyan. Tapos, pamaya, ilalagay na natin ang Delimondo corned beef. First time ko siya matitikman, sabi ng mga kamag-anak ko, natikman na nila yan. Lagi yan ang binibili nila. Masarap na masarap daw yung corned beef na yan. Kaya, yan ang ating kakainin ngayon. Yan ang ulam natin ngayon sa ating hapunan. Kasi maghahapon na po rito. Antayin po natin maging medyo brownie ang bawang. Yan, medyo ano na po yung ba, ano natin, bawang at saka sibuyas. Brownies na siya. Brown na brown. Mm, ba-brown na. Ilahok po natin ang kamatis.
At hayaan po natin ang kamatis ay syempre maluto. Gisa-gisa lang, gisa-gisa, gisa-gisa, gisa-gisa tayo ng ating kakainin na mga aromatics po natin ay gisa-gisa lang. Meron kami biniling olives dito, pitted green olives. So, masarap din ito eh. Ito yung olives na walang ano, walang buto. Sarap siyang papakin. Mm? Hap. Mm. Yan. Ang kamatis ay nag-start na siya mag malusaw o maluto as well. Yan, okay na yan. Ilagay na natin ang ating Delimondo corned beef. So, ngayon natin siya matitikman at ating huhusgahan ba ang Delimondo corned beef kung talaga bang masarap siya. Medyo may kamahalan din ang presyo nito. So, tikman natin. Ang Delimondo, Delimondo Ranch Style Corned Beef, made from one hundred percent cattle beef. This premium long strand corned beef is cooked the old-fashioned way, specially cured and seasoned to perfection. Tastes like home, of course, from the Philippines, Delimondo. Ayan na. Minix na natin ang ating corned beef sa ating ginisang bawang, sibuyas at kamatis. At syempre, paigahin natin siya. And later, ating i-add ang eggs, ang etlog. Hayaan muna natin siyang kumulo.
Here it comes. Ito na. Wala na siyang tubig. So, puro mantika na lang natitira. I-add na natin ang ating binating itlog. Yan. I-add na natin siya. Haluin ng konti. Haluin, haluin. Hanggang sila ay may sila ay mag-mix together. Hinaan natin ng konti ang ating apoy. Yan, ganitong gusto kong luto sa mga corned beef eh. Yung may ano, may itlog na hinalo. Ay, mali pala yan. Mali. Ito pala dapat ang ating hinaan. Mali yun na ano kung ano, na turn na knob para sa stove namin dito. Yung isa. Ano ba yan? Yan, patay natin yan. So, ayan. Magiging masarap na to. Halo-haloin lang natin para mag-mix yung mantika at para maluto ng ayos ang itlog at maghalo ang corned beef at ang itlog. Mapaparami na naman ang kain ni Missy Mia. Corned beef with egglog. Egglog. Egg. Itlog. Hindi ko na siya nalagyan ng asin at ng pampalasa kasi siguradong may lasa na tong Delimondo corned beef. Yan. Deliciously looking corned beef with egg. Haluin natin siya ng haluin para hindi dumikit doon sa ilalim ng kawali ang ating corned beef at saka ang egg. Yan. Paluto-lutuin pa natin ng konti. At yan na po ang ating Delimondo corned beef with egg. Delimondo corned beef from Philippines. Yan ang ulam namin ngayong hapunan.